Hi! Eto na naman si Chico. Ayan. Day 35. Guys, grabe. Kung makikita nyo lang siya sa personal, talagang napakakulit niyan. Sobrang kulit ng aming alagang si Chico na to. Tapos, alam na alam niya guys kung anong oras na siya kakain, and then anong kulay yung lalagyan niya ng pagkain. Alam niya, alam niya yan. Basta sa pagkain. Doon niya siya lagi nakaharap sa kusina namin kasi alam niya doon maraming pagkain. Hi, Chico! Hi, Chico! Bakit nagalawit-lawit ang dila ni Chico? Nainitan, dalawa na nga yung electric fan mo eh. Chico! Hello! Ayaw niya yan guys na ano, na binibidyohan siya. Ayaw na ayaw niya yan. Chico! Chico!